Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Nagsisihan na sina Moira at Zoe nung nalaman na ni R J ang katotohanan. Ang sabi ni Moira, kaya niya ginawa yon upang maitago ang sekreto na hindi siya tunay na tanyag. Ang galit na sabi ni Zoe, kung hindi siya nagpabuntis kay Carlos, hindi mangyayari ito. Ang sabi ni Moira talaga, dahil malamang hindi niya naipanganak siya sa mundo na ito at sana nga hindi na niya ito naipanganak. Ang sabi ni Zoe na wala siyang kwentang ina. Ipinaalam kaagad ni Annalyn sa kanyang ina na narinig niya si Zoe na kausap niya ang kanyang ina na si Moira talaga ang dahilan kung bakit nahulog sa fire exit ang kanyang ama. Sobrang nagulat si Lynette dahil tama nga ang kanilang mga hinala noon. Gayon pa man, nakiusap si Zoe kay R J na kung pwede magpaliwanag siya sa nangyari. Ngunit biglang dumating si Annalyn at sinabihan niya si Zoe na huwag na siyang magdrama nito. Walang mangyayari sa kanyang pag-iyak-iyak. Nagtanong si Zoe kay Annalyn kung ano ang kanyang ginagawa rito. Ang sabi ni Annalyn, nandito siya para sabihin ang totoo sa kanilang ama na si Moira talaga ang dahilan sa kanyang pag-aksidente dahil narinig niya kanina ang kanilang pag-uusap ni Moira. Sinabihan naman ni R J sina Annalyn at Zoe na alam na niya ang katotohanan dahil nakita na niya ang C C T V footage na si Moira ang tumulak sa kanya sa hagdan. At ngayon ipapakulong na niya si Moira upang pagbayaran na niya ang kanyang mga kasalanan. Samantala, naghahabulan naman sina Moira at R J sa may parking lot dahil tatakas nga si Moira upang hindi siya makulong. Ngunit naabutan siya ni R J sa kanyang kotse at pilit itong pinababa ni R J si Moira upang pagbayaran niya ang lahat niyang kasalanan. Ito na kayang katapusan ni Moira? Yan ang ating abangan sa Abot Kamay na Pangarap. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.